So, dahil may dahil piyesta kahapon, so may tira pa ditong suman or suman sa Ibos or Ibos dito sa Bicol na tawag. Okay? So, gagawin natin, piprituhin natin to para masarap. Okay? So, let us see kung ano ba yung lasa. So, ang gagawin natin, babalatan natin tong suman. Okay? So, ayan.
So, ito yung tinatawag na suman sa Ibos sa Bicol, di ba? Or simply Ibos. So, masarap siyang iniinit, piniprito. See?
Ayan. So, tapos na natin balatan lahat. Okay? So, eto na siya. Ayan. So, ready to i-cook na natin siya. Okay? So, although masarap na to, kahit idikdik mo lang sa, or isawsaw sa asukal, pero mas pasasarapin pa natin siya. Prepare na ako ng, ano, lalagyan natin ng naprito na. Pag naprito na natin, itatransfer na natin dito yung ibos. Okay? So, magpapainit na rin ako ng kawali. Okay. Okay, so hinai ko lang yung apoy natin. Ayan. Then, lagyan na natin ng oil. Okay, lagyan na natin ng oil.
Tama na siguro yan. Is, ano lang, one fourth cup na oil. So, hintayin lang natin na uminit ang, ano, ang mantika natin. So, pwede natin i-spread para hindi dumikit yung suman or ibos. Okay. Yan. So, I think mainit na yung kawali natin. So, lagay na natin yung suman. Yan. So, pahinaan ko yung apoy. Okay. Medium na lang yung heat. Okay, iluto ko siya ng mga, yung kabilang part is, ano, mga two minutes lang. Then, babaliktaran ko ulit siya mamaya. So, after two minutes, babaliktarin na natin to. Okay. So, guminamit na ako ng, ano bang tawag sa kutsarang to? Kasi sabi ko baka dumikit sa bottom. So, so far, hindi naman siya dumikit. Kahit palatong na lang yung gamitin ulit. Okay. Na-spread naman natin kasi yung, ayan. So, ganito na yung itsura niya, di ba? Yan. Parang nag-golden brown na siya. Okay. Let us cook this again for two minutes in, uh, over, ano, medium heat. So, after two minutes, uh, ita-transfer ko na siya sa lagayan. Okay. Nilagyan ko ng kitchen towel para ma- ma-absorb yung oil, excess oil. Yan. Okay. Then, lagay natin yung ibang suman. Okay.
Yan. So, yan, niluluto na natin. So, iluluto ko ulit siya, two minutes, then another two minutes sa kabila. So, this is good already after that. Okay? So, yung apoy natin na, ah, over low to medium heat lang dapat. Okay? Para talagang maprito siya. Kasi pag hinay mo yung apoy mo, so may tendency parang matututong sa ano niya lang, sa parang outer part. Pero sa loob pala, parang hindi naman nakarating yung ano niya, yung pagprito mo. Parang hindi naluto kung ano, di ba? So, okay, after two minutes, balik rin ulit natin. Ayan. Yan, pumuputok-putok siya. So, ito yung itsura niya. Ayan. Ayan. So, I think this is good. This is good already. So, I will turn off now the fire. Okay. Then, kunin na natin to. So, pwede natin itabi na muna para hindi na maano sa oil. Okay. Then, transfer sa ating lalagyan. Yan. Yan. Okay. So, okay, we're done. So, tikman na natin to. So, ito na yung prinito natin na suman. Okay? Let's try this. So, tikman natin kung ano ba yung lasa. So, kumuha na ako ng platito. Okay, let's try. So, dumikit na siya. Wait. So, I will use tong instead kasi masyadong madikit na. So, ayan. So, dumikit na siya masyado. Okay. Yan. So, ito na. Let's garnish this with sugar. Okay. Yan. So, naparami ko yung asukal. Okay, let's taste. Mm. Mm. Masarap nga.
So, ayan. Maubos ko na yung isa. So, in fairness, masarap talaga siya. Diba? Ayan. Mm. Parang lumalaban yung ano, alat. Kasi diba yung suman natin is glutinous rice plus coconut milk and salt lang to. So, ngayon, nilagyan natin ng asukal. Tapos, prinito natin. So, parang naglalaban-laban yung lasa. So, it's delicious. Mm. Yummy. Sarap. So, yan. Last bite sa isa. See? Yan. Mm. So, that's all for today's video. So, I hope you like it. So, itry nyo din, di ba? Para malasahan nyo. So, okay. Thank you. Bye-bye.